Taiwan is on the edge. China has virtually surrounded it. sixty-two Chinese aircraft detected around Taiwan, apart from the numerous naval vessels.
First up on the show, China has issued fresh warnings for Taiwan. Beijing says Taipei's leadership is pushing the self-ruled island into war. Now, Chinese warships and fighter jets surrounded Taiwan on the second day of drills that Beijing said were a test of its ability to seize the island.
Ang Taiwan ay nakatayo sa bingit ng isang krisis. Napapalibutan kasi ito ng isang napakalaking puwersa mula sa China. Sa himpapawid, animnapu't dalawang sasakyang panghimpapawid ng China ang umiikot ngayon sa Taiwan at sa mga karagatan nito. Animnapu't dalawang sasakyang panghimpapawid ng China ang umiikot sa Taiwan at sa karagatan. Hindi mabilang ng mga bapor pandigma ang nakaamba. Isang nakakilabot na three D animation ang kamakailan lamang na inilabas ng militar ng China na nagpapakita ng detalyadong plano kung paano nila wawasakin ang Taiwan.
夺权战控，贯穿 全程开展突发情况迅疾处置，有效检验提升部队遂行任务的 能力。
Ano nga ba ang tunay na nangyayari?
人民解放军东部战演练 模拟动画。
Isang simpleng pagsasanay militar ba ito o ito ba ang simula ng isang
指 挥 中心统一指挥 下进行模拟。
共享目标态势，对重要目标进行。
malawakang pagsalakay ng mga militar sa Taiwan? Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan.
二零二四 A 演习，岛链联合打击要域 战控能力。
Sa video na inilabas ng militar ng China mula sa First Post News, makikita ang mga eksena ng pagsalakay ng mga missile na sumisibad mula sa lupa, mga
今天上午，东部战 区 发布多方向进行 海岛和环外岛战演。
全程 开展突 发 情况迅疾 处置，有 效检验提升部队遂行任务的能力。
pandigmang barko at ang mga jet na nagpapaulan ng bomba sa mga lungsod ng Taipei at sa Kaohsiung. Ang pagpapalabas ng video ay nagsisilbing babala.
对海岛西南海域 组织舰机 联合反潜、要域战控 等科目演练，与台岛以东海空兵 目标态势 密切战协同，对 对关键要道。
Ginawa ito sa panahon ng dalawang araw ng mga war games ng China sa paligid ng Taiwan. Isang malinaw na pagpapakita ng kanilang kakayahang sakupin ang mga estratehikong lugar ng isla. Ang Beijing sa kanilang matinding pahayag ay nagdeklara ng mga ehersisyo bilang parusa sa bagong halal na presidente ng Taiwan na si Lai Ching na kanilang inilarawan na isang separatista. Mula sa kanyang pag-upo, matapang na hinamon ni Lai Ching ang prinsipyong One China at hayagang ipinaglaban ang kakayahan, ang kalayaan ng Taiwan na umaasa sa tulong ng mga banyagang lakas at tinutulak ang kanyang mga kababayan sa bingit ng digmaan. Ang Beijing ay matigas ang kanyang pahayag sa usapin sa Taiwan na ito ay nasa core ng kanilang pambansang interes, isang pulang linya na hindi dapat tawirin. Sa kabilang banda, ang bagong halal na presidente ng Taiwan na si Lai Ching ay naninindigan na ipagtatanggol niya ang prinsipyo ng kalayaan at demokrasya. Tinawag niya ang mga pagsasanay ng mga militar ng China bilang mapanira. Ang mga palatandaan ay nagbabadya ng isang matinding panganib. Ang araw na muling pagsasama-sama ay papalapit na. Ang tanong ay, paano ito mangyayari?
Sa ngayon, hindi pumapayag ang Taiwan sa mapayapang pagsasanib na nag-iiwan ng puwersa bilang tanging opsyon. Noong Setyembre twenty twenty-two, binanggit ni Pangulong Joe Biden ng U S na ipagtatanggol ng mga puwersang Amerikano ang Taiwan kung sakaling may sumiklab na pagsalakay mula sa China. Ngunit hanggang saan aabot ang tulong ng United States, makipagsapalaran ba ito sa isang buong sukat na digmaan laban sa Beijing? Ang tanging paraan upang malaman ito ay kung talaga bang sasalakayin ng China ang Taiwan. Hindi man ganap na walang kapangyarihan, maaring labanan ng Taipei ang pananakot ng China, ngunit hindi ito ganap na pipigilan. Mayroong humigit kumulang four hundred na fighter jets ang hukbong himpapawid ng Taiwan. Samantala, ang hukbong himpapawid ng China ay mayroong three thousand. Anumang oras, maaaring gamitin ng China ang kanilang napakalaking kapangyarihan upang dominahin ang Taiwan. Sa kasalukuyan, ang buong rehiyon ay nasa tuktok ng tensyon na ito'y inuulat mula sa WION World. Tuwing isinasagawa ang mga ehersisyo, palaging nakakalamang ang China sa pagkuha ng mga karanasang praktikal at realistiko na maaari magsilbing dahilan para sa mga tunay na pagsalakay sa hinaharap. Gayunpaman, isang napakalaking kwestiyon pa rin ito. Ano ang mangyayari sa mga susunod na mga araw, buwan at taon? Mateo five verse nine, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Kahit anumang mangyari, kaibigan, ipairal natin ang kapayapaan dahil mas mabuti pa rin na magkaroon ng kapayapaan kaysa sa digmaan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat, kaibigan, sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, tumitindi ang tensyon sa pagitan ng mga bansa. Ngunit tulungan kami, Panginoon, na magkaroon ng kapayapaan sa aming pag-iisip, na sa aming simpleng teritoryo ay mapanatili namin ang kapayapaan sa pamamagitan ng aming pagsasakop sa aming Panginoong Kristo, ang Ama ng kapayapaan. Salamat, Panginoong Diyos, sa inyo pong pag-iingat at pagmamahal sa amin, at patuloy kaming gabayan sa anumang hamon at mga pagsubok ng buhay na ito. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkasala, at salamat sa pagdinig ng aming panalangin. Sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.